What's up mga kuys? Good morning. Yan, no? So, for today's video, busy na naman tayo mamaya. Singit ko lang tong pag-vlog ngayon. <clears throat> Kasi mamaya, kung mapapansin nyo, ayan, inayos ko na yung pwesto dito kahapon. <clears throat> Kasi mamayang hapon, eh, kukunin ko na yung stand ng mga 5 gallons tsaka 12 piraso yun na 5 gallon tank. Yan, pansamantala dito muna sila. Ayan, kuys. So yung stand kasi na kukunin ko, no, 50 inches. Bali, sakto lang dito. Hanggang doon. <clears throat> Yan, so nilipat ko muna din yung ibang isda dito. Ito, RDSS. Nilipat ko muna dito. Yan. Bali, ito yung mga RDSS ko, di pa nagda-drop mga kuys. Bali, limang female to, tapos nag-iisang male. Di ba? Napakaswerte ng male. <laughs> MSSBT. Yan, meron pa dito. Then Blue Dragon. <clears throat> So bad news dyan mga kuys, eh, namatay yung isang female. So pair na lang ulit. Then dito wala na laman to. Pinaglalagyan dati ng HB White. Female na lang, no, mga kuys. Sinama ko muna dun sa female na P-Dirt. And ito yung HB Blue, wala pa rin. Yan, ito yung nandito yung ano, fry ng P-Dirt. So dito ko muna nilagay HB White na mga kuys. Sinama ko muna sa P-Dirt. So yun siya.
Yan, mga kuys, dito muna sila. Mamaya ayusin ko din to. Yan yung mga fry natin dito, no? Medyo lakihan na rin. <clears throat> Dito tayo, mga kuys. Ayan. So ito, kung sabi ko sa unang vlog ko nito dito is firecracker platy. <laughs> So magkaiba pala siya, kuys, no? Yung firecracker tsaka platy, kaiba pala. So ito ang firecracker. Ayan. <clears throat> Ayan, so sabi sa akin ni ano daw to, firecracker siya pero low quality, no? Pero padamihin pa rin natin kasi maganda naman. And pwede din natin pambenta, no, para sa mga newbie, sa nagbabalak din mag-keep panimula ba. Yan, ito mga chops ko, mga kuys. Yan, lahat ng cals dito ko na isasama, no. Tsaka good news din dito, mga kuys, ang daming fry. Ayan, ang daming fry dito, no, mga kuys. Hindi ko alam kung ilang female ang nag-drop dito. Kasi ang dami talaga eh. Ang daming fry din. <clears throat> Then dito naman, bad news din, mga kuys, yung dem ko na mga breeder, eh, namatay na sila, no, this week. Sunod-sunod na naman yung mga guppy na namatay. So good thing nag-drop naman na. Pero hindi naman ganun karami. Pero okay na rin, at least may naiwan. Then ito yung sa Blue Dragon ko na breeder, no? Yung hindi half moon. Ayan. First batch. And first batch pala to. Ito na yung second batch. Pinagsama-sama ko na yung second batch. <clears throat> Then dito naman, mga kuys, ito yung, dito yung fry ng MSSBT. Then dito naman, third batch na to ng Blue Dragon, mga kuys. Ayan.
So nag-drop ulit yung female bago ko i-out. Bago ma-pick up ni buyer, nag-drop muna. So yan mga kuys, may nakatenga pa akong lalagyan dito. Hindi ko pa ma-set up kasi unahin ko muna yung stand, no? Tsaka madami din kasing tank, 12 peraso. <clears throat> So balak ko doon gawin, pwede akong mag-groom doon. Gawin kong breeding tank na rin yung mga 5 gallon doon. Mamimili na lang ako. Ay mga kuys, oh. Ayan, basta madami yung fry doon mga kuys. <laughs> Dito pala mga kuys, ito. Kung mapapansin nyo yung malaking yan, akala ko namatay yan. So nag-aayos ako nito, so nakita ko siya nandito sa ibabaw, nakatalon. <laughs> Ayan, binalik ko na. Ayan, paramihin natin to kuys. Paramihin ko yan para may pang out din. So yun lang ang update ko ngayong araw din, no mga kuys. <clears throat> Dahil mamaya pa naman yung makukuha, mamaya ko pa naman makukuha yung ano, stand, tsaka mga 5 gallons pa. So next week ko na yun i-vlog, no. Abangan nyo na lang din mga kuys. Yan. Nag-out pa rin ako nito mga kuys. Itong mga MSSBT ko na to. Dito. Yan. Baka magustuhan nyo lang din, no? Yan, marami naman tayo niyan. Guppy grass din pala mga kuys, yan. Jungle ball. Kung kailangan nyo ng ano, ng aquatic plants. Yan, message lang kayo. Comment kayo dyan. Yan, marami tayo ng mga kuys. Then ito mga kuys, pinagsama-sama ko na rin to. Kal din to ng swordtail platy yata to. Tsaka kal na rin tong ano eh, yung malaki dito na molly yata to. Ito. Yan. Tapos sinama ko na rin tong BKBM. Ayan. So mga kal, may fry pa siya. Ayan mga kuys, ang dami din akong lalagyan ngayon dito na wala pang laman. So malaman pa pagka na-set up ko na dito yung ano no, stand. Malaman ko anong pwedeng gawin sa walang laman na tank, mga tubs. So yun lang mga kuys, update ngayong araw. Next vlog na lang ulit yung sa stand, no. Vlog ko na lang din yun. Ayan, yun lang mga kuys. Ayan. Sana nagustuhan nyo, no, yung vlog natin ngayon. Ayan. Kung nagustuhan nyo mga kuys, subscribe lang kayo, no. Like, share. Ayan. Para updated din kayo, no, sa mga vlogs ko. Ayan. So thank you for watching, no, mga kuys. Ayan. Peace out.